Hello guys! Good morning and welcome back po sa aking channel. So ngayon ay December 19, Sunday. So nagpabili pala ako guys ng mga soft drinks ano, tsaka sinamahan ko na din ng mantika, Red Horse, yun, 1.5 mismo at tsaka mga sigarilyo. So isa-isahin natin yung ating mga napamili. So ayan. Punta tayo sa labas guys na nandito kasi yung ating mga, ayan oh, pinamili. Yan yan. So ito yung ating resibo guys. Hindi siya resibo, no? Ito lang yung sinulatan ko. Tapos, ito na din yung sinulatan nila. Ayan, nakalagay. January 19, 10:56 ng umaga. Yan. So, umabot siya guys ng 8,553 yung ating napamili. So, isa-isahin natin. Patay dito sa labas. Yan. So, lagay natin yung ating camera dito. Ayan. Ayan. So, meron tayong ano guys, na mantika. Isang box. Yung isang box guys ay 24 piraso. 1, 2, 3, 4, 5, 6 times 4, 24. Ang isang box guys ng mantika ay nasa 820. Ang cost naman niya guys ay nasa 34.1666. Ang binibenta ko siya ng 38 ang isa. Ito ay CLC. Yan o. CLC palm oil. Tapos guys, meron din tayong 1.5 na mga soft drinks. Yan. So, limang Coke. Ayan. Baba natin yung camera natin. Ayan. So, limang Coke, dalawang Sprite, at saka dalawang Royal. Ayan. So, ang isa niyan guys ay nasa 62. Binibenta ko siya ng 72. Meron tayong 10 pesos sa kada isa. Tapos, meron tayong mismo, dalawang Sprite, isang Mountain Dew, tapos tatlong Coke na mismo, at saka isang Royal. So, ang isang ganito guys, ano, same lang naman siya. Same price lang sila lahat. Pati yung Mountain Dew, nasa 191 ang isang ganito. So, 12 peraso. So, ang isang peraso guys ay nasa 15.91666. So, binibenta ko siya ng 22. Meron tayong almost 7, 6.08 na kita sa kada isa. Yan. Tapos, meron din tayong MP Double Light, apat. Yan. Dagdag lang to guys kasi wala tayong stocks. Apat na MP Double Light na isang litro. Yan. Ang isa nito guys ay nasa 170. Binibenta ko siya ng 190. Meron tayong 20 pesos na kita sa kada isa. Tapos, sa Red Horse naman guys, isang case lang. Kasi meron pa akong tatlong case doon. Yan. So, ang isa guys ay Ang isang case, 614. So, i-divide natin siya sa 12, guys. Ang cost niya nasa 51.16. So, binibenta ko siya ng 60. Meron lang tayong 8.8. So, almost 9 pesos, di ba? Okay na yun, guys. Kasi hindi naman isa-isa ang bili nila. Minsan tatlo, dalawa. Minsan isang case, isang kalahati, di ba? So, mabilis lang. Tapos, meron din tayong Coke na kasalo. Yan, bentahan ko nito, guys, ay 30 pesos. So, ang isa niyan, guys, ay nasa... Hindi ko pala na-divide. Wait lang, patay yung calculator. So, 264 divide 12. Nasa 22, guys. So, meron tayong 8 pesos sa isang bote. Tapos, sa Marlboro Red, guys, bumili ako ng dalawang rim. Yan, ito lang naman yung mabenta sa akin. Ang isang rim ay nasa 1,550. Ganun pa din yung bintahan ko, guys, 9 pesos per stick. Tapos, isang kaha, 180. Ang kalahati, 90. Yan. Tapos, Marlboro Light, dalawang kaha. Yan, 155 ang per kaha. Ganun pa din yung bintahan, 9 pesos isa. Tapos sa Fortune Green, guys, at Fortune Light, kasi nagtaas talaga to. Ang isang kaha kasi is 145. So, ginawa ko na siyang 9 pesos ang bintahan sa isang, ano, pareho na sila ng price ng Marlboro ko. Yan, 9 pesos per stick. Pati yung light. Tapos kalahati, 90. Isang kaha, 180. Ayan. So, meron pa ba? Wala na. Ito lang yun, guys, yung aking pinabili kasi wala na talaga akong stocks. Ayan. Balik tayo dito sa loob. Yan, tingnan nyo naman yung aking mga alaga. Yan. So, naubos din yung aking ano, guys, no? Aking bigas. Sunod-sunod yung kumuha. So, umorder na ako ng bigas. 10 sako. Baka bukas, ano ba, bukas Monday. Baka bukas mag-deliver ng bigas. Yan, kasi may kukuha din ng isang sako. Jasmine naman daw gusto niya. Ayan. So, ayan guys, yung ating tindahan. Okay naman. So, ang mabentang araw talaga, no, Sabado, Linggo. Kasi, syempre, walang pasok. So, yung mga tao, nasa bahay lang, di ba? Yan, tingnan nyo yung sa taas, guys. So, doon ako naglalagay na mismo 1.5. So, wala. So, yung gin ko, yan yung nabili kong gin nung sa RCS na mayroong anniversary. Yan. Tapos, di ko pa na-display, ano. So, i-display ko din dyan. Maglalagay ako dyan. Tapos, yung MP ko andun. Yan. Tapos, yung mantika. Wala na din ako mantika doon. So, konti na lang. So, ito yung ating tindahan, guys. Okay pa naman. So, by, ano siguro, next week or next week ako mag-grocery ulit. So, yun lamang, guys, ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam. Bye-bye.